Hi mga mawe! For today's mini vlog, for today's ganap, tara samahan niyo ako at ako ay magpapariband. Sa araw-araw ng ating buhay ng pagiging isang nanay, araw-araw na mga gawain sa loob ng bahay, oras naman para itreat natin yung ating mga sarili.
Sa araw-araw oras haggard
Haggard na nga tayo sa mga gawaing bahay araw-araw.
Diyos
Diyos me, at huwag natin hayaang maging haggard yung ating mga buhok. Charis. So dito ko nga napili magpariban dahil promo sila at bagong bukas ngayon.
Hindi
Hindi ko alam kung ano nga ang pangalan ng salon na to, basta ang alam ko ay malapit nga lang ito sa amin. Diyos me, at pagpasensyahan yung aking boses ngayon at napakahina.
gabi
Gabi ko na nga ito binoise over at tulog na nga yung mga kapitbahay ko. Diyos mio, at baka mabulabog ko nga sila dahil maaga ngayon sila nagigising dahil meron ngayon silang mga trabaho. So ayun, at sa kanya ko nga pinagkatiwala itong aking mga maninipis na buhok. Ang sabi ko nga sa kanya ay nasira nga yan at napanot sa mga nahuling nagreband nga sa akin. Ang sagot nga lang niya sa akin ay trust the process daw. So ayun, at nagtiwala naman ako ng buong buo.
So
Nako nako, sana yung ending ay hindi siya kagaya ng ex mo na iniwan kang durog at luhaan. Charis! So bakit pa kasi nadamay dito yung ex mo at ang pagre-reband yung pinag-uusapan natin? At nako, wag na isali sa ex sa usapan at ekes yun. Bumalik na nga muna tayo dito sa aking video.
Yo
Lalagyan na nga pala ng gamot dyan ang aking mahiwagang tigtitreseng buhok.
na
Naalala ko pa nga noon, meron nga nagreband sa akin na yun nga ang tawag sa aking mga buhok, tagtitrese daw.
dahil
Dahil sa manipis daw at ilang piraso nga lang daw yung hibla ng aking mga buhok. Tinapos ko na nga muna yung mga gawaing bahay ko bago nga ako pumunta dito. At sakto naman, pagdating ko dito ay ako ang first customer nila ngayong hapon.
kaya
Kaya naman, pagkadating na pagkadating ko nga dito ay tinira na kagad nila. Habang nilalagyan nga ng gamot itong aking buhok ay ini-explain naman nga niya na hindi nga daw muna lalagyan yung mga may kulay at baka nga masunog.
So
So ayun, at pinapaliwanag nga niya sa akin na itong aking buhok daw ay ginamitan daw ito noon ng bleach. Diyos me, kaya talaga siguro ito napanot at nagkakalagas-lagas. At ang masaklap pa ay nagkaroon ako ng bangs. Noong pinariban ko nga ito last year ay nagkakaputol-putol nga pala siya at hindi ko alam kung ano nga yung dahilan. Pinakita nga sa akin yung mga buhok na nagkakaputol-putol at Diyos ko, sobrang mga iksi. Ang sabi nga netong nagre-reband sa akin ngayon, Diyos me, at ano daw ang ginawa sa aking buhok at grabing grabe. At buti na lang talaga ay hindi ako natipos. Medyo matagal nga ang proseso ng kanyang paggawa at ingat na ingat nga siya dito sa aking tagtitreseng hibla ng buhok.
Nakikita at nararamdaman ko talaga ang pag-iingat at pag-aalaga nga niya dito sa aking buhok. Tagaktak nga yung kanyang pawis, Diyos mio. Nabanlawan na nga ito at na-blower na, kaya naman pinaplantsa na nga niya. Kahit naman nga tagti-13 yung hibla ng aking buhok ay lumalaban pa rin. Matagal-tagal pa nga itong matapos dahil meron pa nga itong Brazilian cellophane at saka color. Dahil naka-promo nga sila ngayon, kaya naman package nga itong aking inavail. Me at grab the opportunity at ilang araw ay wala na rin ang promo nila. Kaya samantalahin natin ngayong araw. So after na nga ito nabanlawan at na-blower na rin, kaya naman naglagay na nga siya ng Brazilian treatment. Paglagay nga niya ng Brazilian treatment ay dinamay na nga niya rin yung mga may kulay kong buhok at para na rin ito ay mabuhay. Dahil matagal na nga rin niyang patay, kagaya ng feelings mo sa ex mo, charis. At nadamay na naman sa ex mo. Kumukontra na naman talaga itong maingay sa aking paligid. Putol-putol nga ako sa aking pagbo-voice over dahil napakaingay nga ng tilaok ng manok. Sumasabay nga rin sila sa aking pagbo-voice over. Eto nga rin talaga yung ating kalaban sa pagbo-voice over, ang ingay nga ng paligid. Hindi ka talaga makakonsentrate sa pagbo-voice over dahil dinig na dinig nga yung ingay. Yung tipong gustong gusto mo makapagawa ng maraming mga video, yun nga lang ang pagbo-voice over talaga ako nahirapan. Kailangan mo pa talaga kumuha ng pagkakataon na tahimik nga ang kapaligiran. Dahil madalas nga dito sa amin ay napakaingay talaga ng paligid. Kung hindi nga hayop yung mag-iingay, abay mga tao. At kadalasan nga ay yung ingay ng mga bata at naglalaro nga sa labas. Katapos na nga mabanlawan yung treatment ay binlower na nga niya at para nga malagyan ng kulay. Me, at bigla ngang dumating itong aking Junakis. Iniwan ko nga ito kanina sa bahay at nag-duty na nga daw yung kanyang papa kaya wala na nga daw siyang kasama sa bahay. Dahil malapit nga lang ang salon na to sa aming inuupahang bahay kaya naman ang dali nga lang din niya nakapunta dito. So eto na nga yung pinakalas na gagawin niya. Pagkatapos na nga niya itong makulayan ay nabanlawan na nga niya at na blower. Paplantsa na nga siya sa mga oras na to. Hindi pa naman nga niya naumpisahan ang pagpaplantsa pero nararamdaman ko talaga ang gaan ng aking pakiramdam at napakalambot nga nitong aking mga tigtitreseng buhok. So ayan, at fast forward na at tapos na nga niya itong plantsahin at nilagyan na nga niya ito ng pampakintab. At yung kasamahan nga niyang Diyosa ang nagupit nga nitong aking mga split ends. Ito nga ang napakagandang dilag na to, siya na nga ang nagupit ng dulo ng aking mga buhok. Kaya na-request ko nga ito sa kanya, nagupitan nga yung dulo dahil napakapangit na nga ng dulo ng aking buhok. So ayan, at eto na nga yung kinalabasan ng kanilang pagre-rebond at sobrang tuwang-tuwa ako dahil napakaganda. At hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye!